Senator Drilon, sa inyong pagsusuri, uh, ano ang role dito uh, ng Pangulo ng Bansa? Uh, accountability, transparency, accountability in particular, uh, saan ho ito? Anong nakikita ho niyo? Tinatanong ko po yan sapagkat ang pangalawang tanong ko, dahil sinabi ho ninyo, ang panawagan bukas ay hindi B B M uh, uh, resignation. Kung hindi ho ba uh, Sara Duterte ang pangalan ng Vice President, posibleng uh, iba rin ang panawagan bukas sa People Power Monument, Mister Senator?
Uh, that's speculative. Sa akin po, ang dapat panawagan ay sa, hindi po personalidad, kundi ang ating sistema. Wala po tayong sinasabi na masama si ganito, masama si ganun. Wala po mangyayari sa atin dyan. Dapat ipagpatuloy natin ang investigasyon, dapat parusahan yung nagkamali. Yan lang po ang paraan kung uh, sa aking tingin na maibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating sistema ng demokrasya. Otherwise, pag hindi po natin naibalik ang tiwala, baka po magkakaroon tayo ng bagong EDSA at palitan naman ng pamahalaan, wala na pong katapusan. Tayo po ay maging banana republic, hindi na sinusunod ang batas at ang saligang batas.